Guys, kumusta po kayo? Share ko po sa inyo yung promo na masasabi kong napakasulit. 300 pesos lang or 299 pesos, 1 month na, unlimited data. So, itong promo na to ay para sa mga naka dito SIM. Guys, buksan nyo yung dito application nyo. Kung wala pa kayo, i-download nyo na lang sa Play Store. Yan. Kung makikita nyo dyan, may buy data promos. So, kung gusto nyo mag-register ng unlimited data, mag-load muna kayo ng 300 pesos or pwede rin 100 pesos kasi meron din unlimited data na pang 7 days. Click natin tong buy data promos. Ilagay nyo dyan guys yung number ng dito na loloadan natin. Pwede kayong mamili dyan ng mga promo na all access data talaga sa lahat ng sites. Meron dyan, di ba? 10 GB sa lahat ng sites. 109 pesos 30 days. Maraming options dito guys, di ba? Level up, YouTube. 12 GB, 99 pesos 15 days. Level up gaming. Ito, may pang 5G, may pang 4G. Ito, 180 days. 599. Mayroon silang unli 5G. Yan. Kaya lang, unli 5G, kung 4G yung cellphone nyo, hindi yan pwede. Meron kang option na pang 30 days, 999 pesos. 50 GB yung 4G. Pag 5G, unli. Unli data yan. Itong 299 pesos, 7 days. 10 GB yung pang 4G. Yung 5G, unlimited. Meron ditong data sachet na pang 3 days, 30 pesos. Meron pang 1 day, 20 pesos lang, 2 GB all access data na. So ito guys yung unli data na pwede nyo pagpilian kung ang gamit nyo application na madalas ay Facebook lang naman, Messenger, TikTok. Yan o, 299 pesos, 30 days na. Yan yung simpleng video natin na na-share ko sa inyo. Kasi okay din naman sa dito, magaganda rin naman yung mga promo nila. Diba? Yan lang at salamat po sa inyong panonood.